Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Hindi pa nga tayo nakakapaniwala sa naganap na trade kahapon sa pagitan ni Luka Doncic and Anthony Davis. Ngayon naman ay naganap na nga ang 3-team trade sa pagitan ng Sacramento Kings, San Antonio Spurs at Chicago Bulls. Si De'Aaron Fox at Jordan McLaughlin ay patungo na sa San Antonio Spurs. Si Zach LaVine naman ay patungo na sa Sacramento Kings kasama ang tatlong first round picks at tatlong second round pick. At napunta naman sa Chicago Bulls si Tre Jones, Zach Collins at Kevin Huerter. May kasama din niya na isang pick swap. So ito nga ay isang malaking trade. Subalit isang trade na ito na nakita na natin na mangyayari na few days ago pa dahil sa mga rumors na nilalabas ng mga reliable NBA insiders natin. So may panibagong duo nga tayo, mga kaibigan, sa San Antonio Spurs, Victor Wembanyama and De'Aaron Fox. Habang sa Kings naman ay muling magsasama si DeMar DeRozan at Zach LaVine. Instead of Nikola Vucevic, ang kasama na nila ngayon ay si Domantas Sabonis. So ngayon nga ay mukhang babalik muna sa bench si Chris Paul at si De'Aaron Fox na magiging starting point guard ng San Antonio Spurs moving forward. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang dahil nga sa Luka Doncic and Anthony Davis trade ay may domino effect nga ito para sa Lakers. Noon nga ay untouchable si Austin Reaves. Subalit kung andyan na si Luka Doncic na malamang ang magiging main point guard ng Lakers moving forward, hindi na ganun kasigurado ang pwesto ni Austin Reaves sa team na ito. Ang style of play nga ni Reaves ay tila ba lesser version ni Luka Doncic. Kung si Reaves nga si Squirtle, si Doncic naman si Blastoise. Same but different level in terms of talent. At andyan pa nga si LeBron James na isa pang all-around player. So medyo mahirap nga ang Lakers talaga na may tatlo silang player ngayon na halos may parehong skill set. Subalit wala silang legit dominant big man. Kung gusto nga ng Lakers na makakuha ng dekalidad na big man, kailangan din nila na magbitaw ng dekalidad na player. Lalo na at isa na lamang ang tradable na first round pick ang meron sila. At kung papipiliin nga ang Lakers kay Rui Hachimura at Austin Reaves sa ngayon, mas kailangan nga nila si Rui Hachimura given na kulang na nga sila sa 4 and 5 positions. So wag nga tayo magugulat kung biglang matrade si Austin Reaves para sa isang legit center. Bukod na lang nga kung makakakuha sila ng dekalidad na center gamit lamang ang tulad nila Gabe Vincent, Christian Wood at isang first round draft pick. Dahil isang bagay nga ang tiyak, hindi pa tapos ang Lakers gumawa ng galaw. Ang tanong ngayon ay sino ba ang sunod na malilipat dahil kailangan nga nila ng lehitimong big man bago pa man matrade si Anthony Davis. At lalo na ngayon na natrade na ito. Sino ba ang center na gusto nyong makuha ng Lakers na babagay kay LeBron James and Luka Doncic na duo? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.